Grabe, gabi na oh. Napakarami pang ano, napakaraming gulay pa natira. Grabe yung tumal. Simula kanina umaga, parang ano, antok na antok na lang kanina umaga eh. Eh guys oh, punong-puno pa. Di man lang nangalahati yung bawas. Ah. Tingnan natin yung sa kabila. Baka medyo marami ng ano doon. Wala, okay. Tayo. Sa akin dami pa. Ewan ko lang yung kabila. Ay, pare-pareho lang oh. Mabuti sa'yo, mabinta dito. Sa akin, parang walang bawas yung gulay ah. Dagdag na lang yung <laughs> anong nabawas doon. Ewan ko lang sa akin, tingnan ko kung ano.
Labuyo.
Ha? May mantika pa naman ako. Labuyo. Labuyo daw ma.
5 piso.
5 piso.
50 piraso.
5 piso? Ha? Ilang piraso ma? 5 piso, 15 piraso? Baka magsinggil lang ako. Tingnan ko, kukunti lang yan. Si Amoy oh. So yun mga kamog, pakishare ng video at pakisubscribe. Maraming salamat sa inyo. God bless. Ingat po ang lahat. Hindi ko alam kung mamamalingke ako nito bukas. Baka bahala na. Thank you.